Ebanghelyo po ngayon ay naglalaman ng isang kilala po ito bilang parabola, talinhaga ng Panginoong Hesu Kristo. Ang parabola ng mabuting Samaritano. Ito po ay isang mahalagang bahagi ng Ebanghelyo ni San Lucas na nagtuturo po sa atin ng malalim na aral tungkol sa pag-ibig. Yung mensahe na ito tungkol sa Good Samaritan ay kapupulutan natin ito ng mga magagandang aral tulad ng tungkol sa pag-ibig, tungkol sa awa, at tungkol sa pagiging kapwa-tao. Ang parabola ay hindi lamang isang simpleng kwento. Hindi lang simpleng kwento ang talinhaga na ginamit ng Panginoon, kundi isang makapangyarihang mensahe na may kaugnayan pa rin sa buhay natin ngayon. Amen po? Ang konteksto ay ito. Nagsimula ang kwento ng isang dalubhasa sa batas na sumubok sa Panginoong Hesu Kristo sa pamamagitan ng pagtatanong kung papaano magmamana ng buhay na walang hanggan. Kasi nung sinabi ng Panginoon na ibigin mo ang Diyos at ibigin mo ang iyong kapwa, ang sabi naman ng dalubhasa sa kautusan, sino naman po ang aking kapwa? Yun po yung tanong eh. Ito po ay nagbukas doon sa mensahe ng Panginoon tungkol sa parabola. Sabihin po ninyo, parabola. Kwentong patalinhaga. Ito po yung parabola. Dito, inilalarawan ng Panginoon ng isang lalaking binugbog. Meron daw pong lalaking binugbog ayon sa kwento. Sinaktan at iniwang halos patay na sa daan. Yung daan po na iyon ay daan mula Jerusalem patungo iyon sa Jericho. Doon sa lugar na iyon, iniwan na halos patay na yung taong binugbog ng mga tulisan. At ayon sa kanyang pagpapatuloy ng kwento, mayroon daw pong napadaan na saserdote. Sino yung saserdote? Pari. Sino yung pari na yon? Paring Katoliko ba yon? Hindi, kasi wala pang Katoliko nung mga panahon na yan. Ang pari diyan na binabanggit ay pari ng mga Hudyo.
Nung dumaan yung pari na ito, nung nakita niya doon yung binugbog, tumigil siya at napatingin at pagkatapos ay nagpatuloy siya ng lakad. Pangalawa, dumaan naman ang Levita, yung tagapaglingkod ito sa simbahan na napadaan din doon. Pero nung nakita, nagpatuloy pa rin siya ng lakad. Isang Samaritano naman ang nakakita sa lalaki. Nahabag ito. Doon sa kanyang awa at kahabagan, ginamot niya ang mga sugat ng lalaki. Isinakay sa kanyang asno, dinala sa isang pagamutan, at binayaran ang may-ari upang alagaan siya. Ang Samaritano po, na itinuturing na isang kaaway ng mga Hudyo noong panahong iyon, ay nagpakita ng hindi inaasahang awa at pagkamahabagin. Ang Samaritano po, ay kaaway po iyan ng mga Hudyo. Hindi po yan nakikipagkita, na nakikipaghalubilo. Subalit, kahit na ganun pa man ang kalagayan ng Samaritano na ito, hindi niya yun kaano-ano, naawa siya, nahabag siya, binuhusan niya ng langis at alak ang sugat, tinalian ito, isinakay sa kanyang sinasakyang hayop, dinala sa panuluyan doon sa pagamutan, at yung manggagamot ay kanyang binayaran. Sa pagkakataon po ito, higit daw pong nagpakita ang Samaritano kaysa sa mga naunang nagdaan. Ngayon naman, ano po ang makikita nating kahulugan ng kwento? Ano yung kahulugan ng kwento na ito? Ito po. Ang parabola ng mabuting balita ay nagpapakita ng tunay na kahulugan ng pagiging kapwa-tao. Ang tunay po na kwento tungkol sa Good Samaritan ay nagdidiin sa kahulugan tunay na tao. Tayo daw po na tao, naturingan tayo na tao, pero mahirap magpakatao. Sino lang ang naging tunay na tao at nagpakitang tunay na tao? Walang iba kundi si Kristo at ang Good Samaritan. Purihin ang Diyos.
Alam po ninyo, hindi ito limitado sa mga taong kapareho natin ng relihiyon. Di ba? Kung pag-uusapan ang habag, kung pag-uusapan yung awa at pagtulong sa kapwa, eh kapag kapwa nating relihiyon, hindi naman nalilimitahan ang pagtulong, kung tutulong talaga tayo eh. Amen? Ha? Hindi po limitado sa mga tao pareho natin ang relihiyon o kalahi natin. Kundi sa lahat ng tao na nangangailangan ng tulong. Ang pag-ibig sa kapwa, mga kapatid, ay hindi lamang sa pamamagitan ng salitang binabanggit natin. Ay nakakaawa naman siya. Ay dapat nating tulungan siya. Yung habag at awa, hindi lang ito kumakatawan doon sa pagsasalita, kundi isang kilos na nagpapakita ito ng tunay na awa, tunay na kahabagan at pagmamalasakit. Purihin ang Diyos. Ang Samaritano po ay nagpapakita ng tunay na pag-ibig sa pamamagitan ng kanyang mga gawa. Sino ba yung tunay na may pag-ibig? Sino ba yung tunay na naaawa? Sino ba yung tunay na nahahabag? E di yung siyang gumagawa. Nais ko itong bigyan ng diin. Ano nga ba ang aplikasyon ng mabuting balita kung tutukuyin sa panahon natin ngayon? Ano ang aplikasyon ng mabuting balita sa panahon natin ngayon? Now, tingnan niyo po. Ang patalinhaga tungkol sa mabuting Samaritano, inaanyayahan tayo nito. Hindi lang sana natin na pagninilay-nilayan, hindi lang sana natin naririnig o napapakinggan, kundi mayroong mabigat na hamon sa atin. Una, magpakita ng awa at habag sa kapwa. Pakiulit po.
Pakita ng habag at awa sa kapwa.
Yon. Ito yung aplikasyon ng Ebanghelyo tungkol sa Good Samaritan. Show mercy and compassion to others. Hindi dapat natin ipagkait yung ating tulong sa mga nangangailangan kahit na sila ay iba sa atin.
Kaya nga ang dakilang utos sa Mateo chapter 22 verse 39. Ito po kasi yung dakilang utos eh. Sinabi ni Jesus, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Ang pag-ibig na ito ay hindi lamang isang damdamin, kundi isang aktibong pagkilos na nagpapakita ng awa at habag.
Amen.
Narinig po ninyo yon? Ito po'y nangangahulugan ng pagtulong sa mga nangangailangan, pagpapakita ng pakikiramay at pagpapatawad sa mga taong nagkakasala. Kung pag-uusapan natin yung pagpapakita ng awa at habag sa kapwa, tingnan mo ang katabi mo. Sabi mo sa kanya, narinig mo ba yon?
Narinig mo ba yun?
Sino ang aking kapwa?
Amen.
Sino? Eh, nagpakita ng parabola ang Panginoon. At ang parabola na kanyang mensahe dyan, una, dapat magpakita din tayo ng awa at habag sa ating kapwa. Amen po? Ang sabi po sa Deuteronomio chapter 15, verse 7 to 11, pinag-uusapan po dito yung pagtulong sa mga mahihirap at nangangailangan. Kasi kung pinag-uusapan ng pagtulong, hindi yan naka-address sa pamilya mo lang, sa kakilala mo lang, o kaibigan mo lang. Kahit sino kung nangangailangan ng tulong, dapat tulungan. Purihin ang Diyos. Sabi sa Luke chapter 6 verse 36, maging mahabagin kayo gaya ng pagkamahabagin ng inyong Ama.
Amen.
Pakita ng awa at habag sa kapwa. Number 2 na aplikasyon po ng mabuting balita na ang tanong ay sino nga ba ang ating kapwa? Number 2, magmahal ng walang kondisyon. Pakiulit po, love unconditionally. Alam po ninyo, hindi tayo perpektong tao eh, para magawa natin to. Hindi natin kaya eh. Amen? Pero yun yung aral. Yun yung aplikasyon ng mabuting balita.
Kasi ako po, naniniwala ako, yung bagay na di natin magagawa, may Diyos na gagawa noon. Ang kailangan lang, makinig tayo ng mabuti sa salita ng Diyos at papasukin ito sa ating isip, sa ating puso, at lumakad tayo ng may pagmamahal ng walang kondisyon. Purihin ang Panginoon. Ang pag-ibig sa kapwa, mga kapatid, hindi dapat may kapalit. Yun ang mali natin dyan. Iniibig natin yung kapwa natin, nagmamalasakit tayo sa kapwa natin, pero ang totoo, meron yung kondisyon. Bibigyan ko siya kasi binibigyan niya ako. Pauutangin ko siya kasi pinauutang niya ako. Sasamahan ko siya kasi sinasamahan din naman niya ako. Mamahalin ko siya kasi minamahal din niya ako. Pero yung tunay na ginawa ng Good Samaritan, yung kanyang pagtulong, yung kanyang pagmamahal na ginawa sa isang lalaking binugbog na halos patay na nang iwanan ng mga tulisan, pinakita niya yung kanyang pagmamahal sa pamamagitan ng paggawa na walang inaantay na kondisyon. Purihin ang Panginoon. Ang pag-ibig po na ito, na kung titignan po natin sa salitang Griego, yung original na salin ng Biblia, sa Greek, ang ibig po sabihin ng pag-ibig na ito ay agape. Sabihin niyo po, agape. Na nailalarawan bilang isang pag-ibig na hindi umaasa sa anumang kapalit o karapat-dapat. Wala siyang kapalit na inaantay. Ito ay isang pag-ibig na nagbibigay ng walang hinihingi. Nagpapatawad ng walang limitasyon. At nananatiling tapat kahit sa gitna ng paghihirap. Purihin ang Panginoon. Pag sinabi po natin katangiang walang kondisyon na pag-ibig, ang sabi po sa 1 Corinthians chapter 13, na madalas na tinatawag na ang kabanata ng pag-ibig, ay naglalarawan po ito ng mga katangian ng tunay na pag-ibig na maaaring ituring ng mga aspeto ng walang kondisyon na pag-ibig.
Sa totoo lamang po talaga, eh, yun ang mahirap. Para bagang, halimbawa na lang, ako, experience ko to, napakaraming beses na. Madalas ako nakakita ng patay sa daan. Yung nabangga, yung binaril, yung sinaksak, yung mga aksidente sa daan, nakita ko talaga mga patay talaga. Yung tinapon. Na kung hindi mo talaga kilala, hindi mo kamag-anak, hindi mo pinsan, hindi mo talaga totally kilala, titigil ka ba doon pag nakita mo yon? Hindi. Pero pag kilala mo yon, titigil ka. Amen ba? Hindi mo naman gagalawin yung nakahandusay o yung patay o na-aksidente. Pero dahil kilala mo yon, gagawa ka ng paraan, lalapit ka kung kani-kaninong tao, sino ba yung pwedeng lapitan para makuha yung atensyon ng kinauukulan. Ganun ang gagawin mo. Bakit? Eh kasi kilala mo. Eh ang tanong, ito bang Samaritano na ito, yung binugbog ba kilala niya? Hindi. Tayo kasing tao, ang hirap natin tumulong sa mga taong hindi natin kilala. Ang pagtulong hindi lang tumutukoy sa kung kilala natin. Dapat kahit hindi natin kilala, basta nangangailangan, dapat na tulungan. Purihin ang pangatlo, wala ba yung pangatlo? Magkaroon ng malasakit sa mga nangangailangan. Papaano daw tayo makakahalintulad sa Good Samaritan? Kailangan magkaroon tayo ng malasakit sa mga nangangailangan. Have compassion for those in need. Dapat natin buksan yung ating mga mata sa mga taong nasa paligid natin na nangangailangan ng tulong. Kasi doon tayo china-challenge talaga eh. Kung talagang tayo naglilingkod sa Diyos, doon tayo china-challenge talaga. Minsan titignan mo yung mula ulo hanggang paa, tapos sasabihin mo, lakas-lakas mo pa kaysa sa akin, hingi ka ng hingi.
Diyos ko, hindi na nga nagbigay, nagsalita pa ng gano'n. Eh, gaano lang naman ang magbigay ka. Amen? Eh, malay mo. Di ba marami ngayong vlogger? Marami ngayon napapanood natin sa Facebook at sa YouTube. Mga nagpapanggap na namamalimos, yung pala naman merong libo-libong ibibigay sa'yo. Sasabihin, natutuwa ako sa'yo kasi nung humihingi ako, hindi mo ko tinaboy, binigyan mo ko ng pagkain. Dahil po ganyan ang ginawa mo sa akin, magbibigay po ako sa iyo ng ganito. Binayaran siya, 30,000. Tapos meron palang mga kasama yun na may mga dala-dala pang mga bigas, pagkain. Ako, Diyos ko. Amen? Tandaan po natin ito, yung pangatlo, magkaroon tayo ng malasakit sa mga nangangailangan. Hindi po ito isang utos. Bagkus ay isang koleksyon ng mga aral at halimbawa na nagtuturo sa kahalagahan ng pagtulong sa kapwa na nangangailangan. Hindi naman lalapit yun kung hindi nangangailangan. Huwag mo nang tanungin kung saan niya dadalhin. Basta kung makapagbibigay ka, magbigay ka. Pero yung tao mapagbigay, gumiginhawa ang buhay. Give, the more you receive. Kung ano yung panukat na ginagawa mo sa iba sa paraan ng pagbibigay mo, ang siya namang sukatan ng pagbalik sa iyo. Ang tao mahilig gumanti. Pag ginawan mo ng masama ang kapwa mo, anong sasabihin niyan? Lintik lang ang walang ganti. Pero yung tao na binigyan mo ng mabuti, anong sasabihin niyan? Balang araw makakaganti rin ako sa'yo. Ang tao mahilig gumanti. Anong gusto ninyong ganti? Gantihan kayo ng mabuti, gantihan kayo ng masama? O, yan ang sinabi ni Pablo, yamang kamatayan ang kahihinatnan ng lahat, italaga na natin ang sarili natin sa Diyos upang maglingkod, maglingkod ng maglingkod. Purihin ang Panginoon.